Alamin sa videong ito ang mga paraan o teknik na dapat mong gawin upang tayo po ay swertihin sa buhay at upang hindi tayo madaling mauubusan ng pera. Karamihan ay gumagamit ng mga ritual, gabay at upang makamtan ng swerte na ating hinahangad sa buhay. At kapag ikaw ay gumagawa ng mga ritual, dapat isaalang-alang ang mga maswerteng araw or yung tinatawag po na auspicious date na ito ay dapat na gawin. Dahil ito ay mas nagiging epektibo na makaakit ng good luck energy sa ating paligid at napupunta po sa ritual na ating ginagawa. Sa taong 2025 po ay tinaguriang taon ng transformation o pagbabago. Kaya ang paggawa ng mga ritual o gabay pampaswerte ay maghahatid sa bawat isa sa atin ng kasaganaan at abundance. Kaya gawin niyo po ang mga simpleng ritual na ito sa loob ng inyo pong bahay upang makaakit ng kasaganaan. At huwag mo itong palagpasin dahil ito na ang pagkakataon para ikaw ay tuluyan ng yumaman. Pero bago po tayo magsimula, paalala lamang, ito ay mga gabay lamang at pampaswerte tips. At nakadepende na po sa inyo kung gagawin ninyo ang mga bagay na ito. Kung mayroon po kayong 100% paniniwala sa mga ganitong bagay, panoorin niyo lamang po ang video na ito upang may matutunan po tayo. Ngunit kapag ikaw ay sensitibo sa mga ganitong paksa, maaaring skip na lamang muna ang video na ito at mag-next video na lang po muna kayo. Isa ka ba sa mga tao na nalilito kung saan dapat ilagay o saan dapat nakapwesto ang iyong wealth area or wealth corner? Gawin niyo po ang bagay na ito upang ma-identify po ninyo ang inyong wealth corner. Ito muna ang una nating gagawin. Mayroon po tayong nakahanda na mga bagay dito na maghahatid sa atin ng kasaganaan. Unang gagawin natin po ay hanapin natin ang ating wealth corner sa pamamagitan ng bagay na ito. Ngayon, ang kailangan po natin ay kumuha po kayo ng kahit ilang coins o mga barya at ilagay po itong mga barya sa isang mangkok. Kahit gaano kadaming coins, depende na po sa inyo. At saka magdagdag po kayo ng 3 red ribbon at ipatong po ninyo ito sa ibabaw ng mga barya. Dahil ang mga barya, lalong-lalo na po ang iba't ibang kulay nito, ay may kaakibat na dalang swerte sa ating buhay. Gawin niyo po ito ngayong umaga po ng unang Biyernes ng March. Kumuha po kayo ng mangkok at lagyan po ito ng maraming coins. Pagkatapos po, kapag nakahanda na po ang mangkok na mayroong mga coins at red ribbon, ang susunod po ninyong gawin ay pumunta po kayo sa inyo pong pintuan at buksan niyo po ito. Lumabas po muna kayo at pumasok ng bahagya.
Pagkatapos po ay tumingin kayo sa inyong opposite corner o katapat na sulok po ng pintuan ninyo. At doon po ninyo ilagay ang ritual na ito. Dahil ito po ang inyong wealth area or wealth corner na tinuturo ng ritual. Basta tandaan po ninyo na huwag na huwag po itong itapat malapit sa inyong TV, sa radyo, o sa mga electric fan po kasi ang mga appliances o mga bagay na ito po ay maiingay. At ito ang dahilan ng malas kasi maiistorbo po ang good luck energy dito. At upang mapanatili nito ang positive energy na dala-dala ng ritual na ito. Mas mainam po na ang lugar na paglalagyan po ninyo ay tahimik at hindi nasasagi o nadedisturbo dahil maaapektuhan po nito ang daloy ng swerte sa loob po ng inyong tahanan. Baka po magtaka kayo na kinabukasan napakaswerte nyo pero sa susunod na araw malas na naman ang dumating. Ito po ay dahil sa posisyon ng pinaglalagyan po ninyo ng ritual or wealth area. Kaya mainam na nasa tahimik po ito na lugar. Ito pong mga bagay na ito ay makakatulong po sa atin sa kasaganaan at upang tayo po ay swertehin palagi sa buhay. Kasabay ng sipag at tiyaga at panalangin sa Poong Maykapal, lalo na po kapag marami po tayong utang na hindi agarang nababayaran o mga bayarin o gastusin sa bahay at problema sa pamilya. Matutulungan po tayo nito, lalo na po kapag nagawa po natin ito ng tama. Dumako naman po tayo sa kusina. Sa kusina may ritual din po tayong gagawin. Maghanda lamang po kayo ng isang buong luya, isang buong bawang at saka asin po. Maglagay po muna kayo ng asin sa isang maliit na mangkok. Ipatong niyo po ang bawang at luya sa ibabaw po ng asin at dapat ay nasa magkabilang sides po ang bawang at saka luya, katulad po nito. At huwag niyo na po itong takpan. Ang kombinasyon ng asin, bawang at luya ay magdadala ng epektibong swerte po sa ating buhay. At itataboy po tayo nito sa kahit anumang kamalasan o problema na darating sa ating buhay. Pagkatapos po ay maaari nyo na po itong ilagay sa lugar o parte po ng kusina ninyo na hindi po masyadong nagagalaw o nadedistorbo. Doon nyo po ito ilagay dahil magdudulot po ito ng swerte at maghahatid sa atin ng good luck energies. At para po mapanatili itong good luck energy sa ating kusina, kaya mas mainam na nakapwesto siya sa tahimik na lugar ng kusina natin. Tandaan po na huwag niyo po itong ilagay sa parte ng kusina na malapit po sa inyo pong mga bintana upang hindi po lalabas ang positive energy. Dapat ay nasa tahimik po siya na sulok.
At panghuli po ay sa ating mga palikuran. Maglagay po kayo ng asin sa inyo pong palikuran dahil ang ating mga palikuran ay kung saan namumugad ang mga negative energy, kaya gamitan po natin ng asin. Kahit huwag niyo na pong ibuhos, maaaring ilagay lamang sa sulok po ng inyong palikuran ang asin po na nakalagay sa isang maliit na mangkok, baso o sa garapon po. Basta tandaan po na huwag na pong lagyan ng takip ang asin. Paalala lamang, maaari po kayong gumawa ng mga ritual sa araw po ng Martes at Biyernes dahil ito po ang mga auspicious dates na nagiging effective po ang mga ritual na ating ginagawa. Kaya kapag gagawin niyo po itong mga bagay na ito, huwag niyo na pong palagpasin ang pagkakataon dahil hindi natin alam na maaaring makapagpabago ito sa ating buhay. Paalala lamang pong muli, ito ay mga gabay lamang at instrumento lamang upang tayo po ay maging positive palagi sa buhay at upang gabayan tayo sa swerte palagi. Sabayan nawa natin palagi ng sipag at tiyaga at pananalig sa Poong Maykapal dahil siya lamang ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay may natutunan po kayo sa ating ritual ngayong araw. Good luck and God bless po sa ating lahat.